Hi guys! Workout again. Habang nagkukukulit si Bunso, nagwo-workout ako. Sasayaw-sayaw siya guys. But workout nga pala yan guys. Ang ginagawa ko. Go, go, go! May kanta yan guys eh, yung nandun sa short video. Yung video short. Kaya lang inalis ko kasi may copyright. Sayang. <laughs> Kumakanta pa naman ako. <laughs> Pilingera. <laughs> Joke, joke. Ang ganda pa naman yung kanta dun. Gusto ko pa naman yung kanta, paborito ko. Sayang lang. May copyright siya. Inalis ko na lang yung kanta para mai-upload ko dito. Para sure na walang copyright, diba? Voice over na lang ako guys. Samahan niyo ako mag-workout guys. Para maging healthy din kayo. Fit and healthy. Kagaya ko. Kahit nakakapagod, go lang. Go, go, go lang. Caring, caring yan. <laughs> May batang makulit habang nag-workout ako. <laughs> Sayaw-sayaw siya dyan eh. May sounds din yun eh. Kaya lang inalis ko nga yung ano. Ay, rest, rest muna. <laughs> Sayang lang, hindi nakaano yung kanta. Ganda pa naman ng song. <laughs> Kakanta-kanta lang ako. Sinasabayan ko lang. Hindi naman pala siya pwede. Trinay ko lang eh. Sayang, hindi lumusot. <laughs> Kala ko lulusot eh. Di pala. Pag galing pala din sa kanila, hindi lulusot. Pag galing siguro sa iba, lulusot. Oo, lulusot yun kasi may natry na ako eh. Hindi sa kanila galing. Pero nakalusot siya. Pag sa kanila pala galing, hindi pala lusot. <laughs> Pero ganito na lang para mas safe. Para 100% safe. Safe na safe. <laughs> Talon-talon naman tayo, guys. Para hindi tayo hingalin. Pampatanggal yan ng hingal eh. Talon-talon. Hindi agad mapagod. Thanks guys for watching. Bye!